Lang to ngayon.
Fresh egg.
Ito yung mga sa itim. Okay? Pero, yung mga nauna. Ito yung, ito, basta itong limang to, ito yung nakuha kong itlog kanina sa itim. Okay? Ang ganda ng kulay, no? Ganda. Ito yung dalawang luma. Okay? Yung isa buo, yung isa sabog. So, ayoko na. Kaya lang, walang amoy.
Wala siyang amoy.
Walang amoy, pero sabog.
Wala talaga siyang amoy.
Okay? Pero ang ganda na ng kulay. Nung huli.
Kasi nga man nagmais na ako.
Kaya nga eh, nung huli. Ito yan ah. Yung limang huli. Ito yung sarir na huli. Ito yung mga naunang sa itim. Okay? Ito naman yung dalawang sarir na luma. Okay, nagmais ka.
May dugo pa oh.
Oo, nagmais ka. Hindi siya mabaho, pero okay, imimix na lang natin dun sa aso na uli. Pero ang ganda nito. Ito yung huli ngayon. Itong limang to. Plus ito. Diba? Ang ganda, no? So ito, bukas, prituhin na lang natin to sa aso uli. Sayang eh, kasi pag biyak ko, ganun eh. Ito sana ngayon ang lulutuin ko.
Kunin mo.
Ayoko. Kaya mo na, sa aso na yan. Mamaya may na-mix ng kung ano dyan.
Sige. Okay na yan.
Ito pa, magbibiyak pa ako, dali. Kulang pa yan eh. Magluluto tayo. Ilan na ba?
So, egg experiment tayo. No. May mga bumili sa amin nung nakaraan. Pasensya na po sa mga bumili sa amin kasi baguhan lang po kami.
Hindi naman natin alam na ganun yung
So, hindi po namin alam na ganun yung result, no, na ganito po yung egg.
gulay.
Yan po. Tapos, may kinukuhaan kaming gulay. Ano siya? Free.
Okay.
Pero, ang catch is akala namin nakatipid kami sa feeds kasi Egg poultry nga yung target namin. Hindi kami nakatipid, nasira kami. Gawa ng yung egg is mismo antigas.
White.
So yan yung result ng egg na matagal na sa amin. So ngayon nag-experiment kami paano malutas yung ganyang itlog na syempre pag consumer, hindi guarantee na within 2 weeks ko-consume nila lahat.
Usog, usog.
So hindi ganon. Ngayon, ito yung iba dito, bulok na, matagal na itlog. Kasi depende po yan sa itlog mismo. Pero itong mga ito, yung may mga transparent pa, ito yung mga fresh. Ito, watery na yung ano niya. Matagal na yan. So yan po ang kaibahan ng matagal na sa fresh. Yan po, kikita niyo yung... So ganyan po siya. So ngayon, nag-experiment kami. Ito, may hinalo kami dito. Kaya shiny siya.
Hindi hinalo.
Yan. May pinahid kami sa mismong shell. So, soon, ma-reveal yung pinahid namin.
Baka kasi pinapasok na
But for now, under observation pa siya. So, yun po. Yung mga bumili po sa amin, si Tita tsaka si Madam, bawi na lang po kami sa susunod. So, ayun po.
Sayang yun. Ang ganda na nung ano, look niya. Ah, ito parang bulok to.
Under observation yan. 14 days. So, dapat after 14 days, since starting today, then count ng 14 days.
Sayang eh.
Dapat ang egg niya, ganto pa rin. Gantong ganto. Pag hindi, experiment ulit kami. So, ayun.
Palagay ko lahat yung ganito na.
Wala na. Pangit na.
Ayan. Ito yung matigas ang ano, puti.
Ayan yung matigas ang ano. Ayan po yung saan, ano mo.
Okay. Ayan. Sayang sa aso yan.
Ito po sa aso na yan.
Makain doon ng
Pagkain. So, sa mga
Sabi mo, wala siyang amoy. Hindi siya mabaho. Ano lang talaga.
yun. Sa mga mag-egg poultry dyan, pagkalilinisan nyo yung inyong itlog, wag na wag nyo gagamitin ng tubig.
Basag lang talaga yung ano niya.
Never. So, see you after 14 days.
So, yung ating experiment. Magbibiyak tayo ng isa. So, June 3 na today. Isa lang, bibiyak tayo. So, sana successful. Failed. So, failed yung ating experiment.
Pagkain talaga, malaking bagay.
Ayan.
The food. Kasi yun yung pumapasok.
Ayan. Ito. So, yan. Lahat yan failed na. Kasi, 1 week pa lang lumipas eh.
Biyakin mo na yan. Sa aso na yun lahat.
So, ayan.
Sayang.
Failed na lahat. So, ito yung... So, January 3. So, maraming fail. Isang linggo lang. Lagpas. So, ito yung may gulay. Ito yung walang gulay. Tapos, meron din effect yung nilagay nating ano, yung oil ma. May effect din yung oil. So, feeds talaga yung ano, pagkain talaga yung problema. So, yun. Experiment tayo ng isa pa. So, January 3.
Boy, I need you here.
So, ito fail na to. Another experiment ulit. So, yun. Thank you.
That only prove. And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets so clear to see. And this is when tonight becomes a masterpiece. And this is when the moments turn to memories, memories. Deep breath in and I come alive. It's a feeling I remember for the rest of my life.
I sit back and watch the sun paint us go.